At dahil nga nakikrave ako sa milk tea ngayon at hindi muna sa iced coffee, samahan nyo nga ako bumili ngayon dito sa may milk tea malapit lang sa amin. Sa may Chatuchak nga po yan.
Sa
At ang binili ko nga pong milk tea ay yung cookies and cream, hindi nga po gaano matamis nga po yung ganong flavor sa kanila.
at
At dahil nga Friday ulit ngayon, walang pasok kinabukasan, ayan, dumiretso na nga rin po kami sa may Binondo.
Syempre
Siyempre guys, pag may drinks ka, di ba masarap maglayag-layag, ang sarap pag may magandang view. Doon nga po kami pupunta sa may Binondo Bridge o sa may Jones Bridge. Magkatawid nga lang yun guys, kaya mamimili na lang kami kung saan namin mas gustong tumambay. At kasama ko nga po yung ate ko, yung pinsan ko, pati na po yung mga tita ko.
ay
At guys, habang nag-e-edit nga ako ng vlog ngayon, may naalala nga akong nangyari dito.
at do
Dalawang araw nga po bago makalipas nung kami ay pumasyal dito. Nagulat na lang kasi kami guys, may nagpost nga po at may nagpapa-aware na mag-iingat nga daw po tayo pag pupunta tayo dito sa mga tulay na to.
nagulat na pag
Pagtas kasi namin pumunta dito guys, mga dalawang araw nakalipas, nakita nga po namin yung post na may na-hold up nga daw po dito at may nasaksak pa nga daw.
at Over the bakod. Eh, iniwan nyo na daw ako dito.
At dyan nga po nangyari yung hold-upan guys, sa may baba nga po nung tulay na yan. Diba guys, nakita nyo, ang saya-saya pa namin dyan.
Yan.
Tapos 2 days ago nga ay may mangyayari palang hindi maganda.
Ay
Alam nyo po ba guys, nung nakita namin yung post na yun, sobrang pasalamat talaga namin. Dahil nga po hindi nangyari yun nung araw na pumunta kami dyan sa may Binondo Bridge. Pero nakakalungkot nga rin yung taong na hold up.
pero
Syempre baka pupunta siya dito sa Binondo Bridge para nga mag-unwind, pumasyal, tapos ma-hold up pala siya.
siya.
Tapos guys, kapag nagpupunta nga kami dito, syempre may dala-dala kaming bag.
Tapos minsan nga ang mali pa namin ay suot-suot pa namin yung iba naming alahas. Kaya nga naiintindihan ko na ngayon sila mami at daddy sa tuwing aalis kami ng gabi ay maghubad na lang daw kami ng mga kwintas, mga bracelet o mga singsing.
Mga kasi
Kasi guys, sabi talaga ng mami at daddy ko talagang pukaw pansin daw yun sa mga hold-upper. I mean, alam daw po nila yung totoong ginto sa hindi.
I Ay te, shoutout sa mga kabataan dyan. Maano ulam?
At ayan nga, shoutout nga kay ating nakisabay sa trip ko. At dahil nga nakisabay si ate sa trip ko, ayan nga, mamaya nga ibibili kami sa kanya. Dahil nga bawal na si ate sa kape o sa kahit anumang drinks, ayan, bumili na lang siya neto. Dahil nga ito ay fruit drinks, talagang hindi rin ganun katamis. Kaya sabi ng ate ko, balik nga daw kami kay ate, tapos bibili na lang daw siya netong mango flavor. At tinanong ko nga kay ating nagtitinda kung matamis ito, ang sabi niya ay hindi naman daw dahil nga totoong mangga yung ginamit nila dito. At pagtapos niya nga pong bumili ay pumunta naman kami dito sa may nagtitinda ng parang Korean foods. Tapos bumili nga po yung isa kong tita at tinanong ko nga po kung anong lasa niya.
Ang sabi niya masarap naman daw kaso medyo maanghang. Shoutout sa mga kabataan dyan. Maano ulam? Takoyaki.
At nakakatuwa nga talaga yung mga iba nagtitinda dito kasi nga talagang nakikisabay sila sa trip. At shoutout nga rin kay ate nagtitinda ng takoyaki. At ayan nga guys, nung nakabili na nga po kami ng mga mangangata, ng mga drinks namin, umupo na nga rin po kami sa lamesa para nga magkwentuhan na.
Binigyan ako ng tubig kasi wala kami mabilan ng tubig. Kaya <laughs> Libre lang, parang nasa Thailand.
Libre lang, no?
At yan nga guys, pauwi na nga kami neto. Busog na nga kami at nabusog na rin yung mata namin sa napakagandang view ng tulay. Pero guys, dahil nga sa nangyari, pagtapos namin pumunta dito, ang masasabi ko na lang din ay mag-ingat kayo sa tuwing pupunta dito. Kung kaya nyo mag-commute o magdala na lang ng sarili nyo sasakyan, ay ganun na nga lang ang gawin nyo. Dahil nga paggabi talaga guys, tapos wala nang ganong tao, ay talagang mukhang napakadelikado. Kaya nga kami guys, simula nangyari yun, talagang medyo takot na rin kami pumunta eh. Kaya pag pupunta nga rin kayo dito guys, ay talagang mag-ingat din kayo.